So, ayun guys, andito kami sa train sa Hanoi. Ayan, nag-aabang kami ng train. Kaso, 7 pa daw darating, 5. Anong oras pa ngayon? 4 p.m. pa lang.
Pwede tayo pa-open?
Pwede yata. Ayan.
Pangatigas man.
Sa kanya.
Tigas.
So, ayan, dito lang muna kami. Order, order ng mga drinks.
Binigay namin TikTok ni Sabi. Hey guys! So ngayon, nag-steak kami.
And, welcome man.
Pangatlong vlog na yan ni Mama. Hello, tita. Katatlong vlog na si Mama.
<laughs>
Grabe yung vlog ni Mama.
Ay, ano lang man yun, mga ganap-ganap. Siyempre, dapat may mga video tayo bawat ganap. So, ayun na guys. Pangatlo na to. <laughs> Panoorin nyo pa rin guys, ha? Mag-i-steak muna kami for today's video.
Kami ng baby ko.
Ay, may baby siya guys. Ayan, steak muna.
Order na tayo, te.
Yung sa akin, ano yung sa akin? Ribeye. Ayan, order muna kami. Busy pa siya kasi kasama niya sa Vietnam ang kanyang work.
Marami mga kailangan reply.
<laughs> Yes.
<laughs> Nauna kasi kami ng internet.
Work pa rin siya. Oo, nawalan kami internet kanina. Buti bumalik.
7 days.
Ayan, ito yung wifi na ginamit namin dito sa Vietnam.
Ibigay mo na kay Sabi.
Send na sa akin. Ang ganda ng wifi, guys.
Lahat kami ganito. Yes, ang lakas.
Sobrang lakas sa first day.
Yung caption send ko sa'yo.
Tapos ngayon wala na.
Kami lahat.
Charot.
Oh. Tatlo kami, tatlo tayo na meron ganito.
Send ko yung caption.
Oh, tatlo kami.
Oh, meron kami. Ako din meron. Siya din meron.
Ay, apat pala kami guys. Ayan. Pero sa isang ganito, pwede makakonect lima. So, pag mag-ano kayo, out of the country kayo, tapos lima kayo, pwede na kayo sa isang wifi.
Yan na lang dyan. Yung boss.
Ayan.
Kita. Ano kaya ito? Paano ito ilalagay? Ang sarap. Ay, wala. Ba't walang nalabas? Kala ko may nalabas. Ay.
So, ayan na yung order ko. Steak.
Drugs na din pala ng ano.
Landscape na lang. Ha? Landscape?
Tikim daw ng sabaw, sweet. Huwag mo lagyan kanin. Patikim lang ng sabaw. Pahingi ang sabaw. Pahingi. Olo, grabe naman magbigay ng sabaw to. <laughs> Ayaw lagi. Di lagi kumukanon lagi.
Gamay lang man para ma-appreciate din yung lasa.
Hindi mo man ma-appreciate ko walang kanin.
Yabag, yung bayhana ni. So, ayun guys, tapos na kaming kumain. And Pinoy yung ano no.
And meron silang pa-free na dessert. Kasi kahit Pilipino yung ano dito eh.
Oo. Staff. May isang staff sila na.
Yung manager nila.
Oo. Yung manager nila Pilipino.
Nagulat nga kami pagpasok namin nung kahapon eh. Sabi niya, sarado na. <laughs> Nagtagalog.
Ay, Tagalog pala. Ayan. Bibigyan daw tayo ng free na dessert.
Magta-translate pa lang kami. <laughs> Magta-translate pa lang ng Tagalog.
Wow!
<laughs> Nakagulat.
Yan. Abangan natin kung anong dessert yon, kung gaano siya kasarap.
Let's wait for it.
Sweet. Kinagat mo ba ito kutsara nila, Sweet? Ba't ganito yung kutsara?
Siguro kasi nasa sa'yo yan.
Oh, tingnan mo kutsara mo. Oh, kinagat siguro. Ikaw, sino kumagat? Ikaw no? Kinagat siguro to ni Sophia. <laughs> So, ayan, dulce de leche at chocolate daw yan. Masarap daw, sabi ni Kuya.
Parang kakanin.
So, titikman na natin. Dessert.
Ito ba?
Dulce de leche yan. Ano yan? Choco. Ano yung sabi niya? Ano daw yan? Moist cake yata. Ah, ang dami!
They die and don't eat me for
Ala, ayun! Ang cute! Wow! Abandoned dogs! Keep that self!
Ala, ang cute!
Uy!
Ang galing niya!
So, ayun guys, pang 9th day na namin dito sa Vietnam. So, ayun, magko-cruise kami. 9! Pang 9 na natin ngayon. So, ayun, magko-cruise kami. So, ayun, yate experience. First time kong sumakay ng yate. Ikaw, ya?
First time ulit sumakay.
Yes, first time ko din.
First time, oh, first time ko lang mag-yate.
Yan, diba?
Trip to Halong Bay!
Yes! Trip to Halong Bay kami for today's video, guys. Kaya, samahan nyo kami, guys. Manood pa rin kayo hanggang dulo. Hanggang sa makauwi kami ng Vietnam.
Malapit na kami umuwi, guys.
This morning, everyone. Are you good, hi everyone? Yeah, so at first I'd like to ask you, is it your first time you visit Hanoi Old Town or your second time, everyone? Who first time, raise your hand, please, everyone. Many people first time, right? So here, your first time you visit Hanoi Old Town. Yeah, and we are leaving the big city to visit like a very new, very beautiful, yeah, spectacular destination today. So everyone.
So, ayun. Ano din pala yung mga Vietnamese. May ano sila, Pearl Farm.
Color or the white color, we can see here 5 years to 8 years can get one pearl here. You see. And firstly, she will prepare two oyster, one donor and one recipient oyster. To keep them alive, she will cut small line from the reproductive organ of recipient oyster. Then they see them with the membrane and the pore.
Ay, ilagay sa loob.
You can see here.
Tapos,
Now we can see here.
pala yun. Ito yung nilalagay nila sa loob. Tapos, after 3 years, tapos ilalagay nila sa ecoculture nila. Tapos, after 3 years, magiging pearl.
Ano sila pala, tita, no?
Oo.
Parang mga anak.
Yun, dito na ang bintahan nila ng mga pearl. Ay, outfit check ni ate. So, ayan. Daming pearl.
See, this one is $124 US. But if you don't want to change, so the price $104.
Ladies and gentlemen, yeah, so now I'm going to give you one person one ticket. And please, after checking ticket over there, so please keep this one and give it back to me, because if we lost this one, we cannot visit the island. Okay, can you help me? Okay.
Tour guide na si Sin.
So from the we have six people, right? Yeah, six people.
Sabi mo, malong be, malong be.
5, 4, 5.
Malong be.
Yan, bago ng tour guide namin.
Ang bilis maglakad ng tour guide natin. Wait lang, hintay mo. We stay just for 1 minute here.
<laughs> Buot-buot man.
Bagal pa yung tour guide, sundan mo doon.
Wait lang, wait lang. Kailangan na natin.
Matatanggal ka sa trabaho niyan.
F1, F1.
Together, and please give them your ticket. Okay, we sit on the first floor, everyone. Okay, get on, please, everyone. Thank you, everyone.
Hello. Hello, sir, madam. Hello. Ticket back for me, please. Yeah, ticket. Thank you, madam. Yeah, ticket back for me.
Best view.
Dito tayo, sweet. Sweet. Diyan kayo, sweet.
Mga island, yung mga cave, tas boat. Boating. May boat na dalawang person. Ganun tayo. Marunong ka ba?
Andyan lang. Ah, okay.
So, ngayon, nandito na kami sa cruise.
So, magko-cruise experience kami.
Ang ganda, guys.
Sa pili lang ko diya. Nang lami.
Watermelon.
Mango wala.
Watermelon.
Watermelon, try smoothie or fruit. Okay. Pag smoothie. Two pineapple smoothie. Pineapple smoothie. Yeah. One watermelon smoothie. One lemon. One lemon smoothie. Yeah, watermelon. Yeah. One ice cream. Yeah. One water. One Coke.
Yes, water.
Yeah.
Not cold.
Hello, what?
Not cold.
Yeah.
Seafood.
Hindi pa tayo nakapagkape. Ayaw sana namin umakyat kasi parang nakakapagod yung 500 steps. Kaso, no choice, no choice. Wala na yung barko namin. Umalis na. Ay!
Pag tayo bumaba ulit dito, tingnan mo ma.
<laughs>
Pag mali ka.
Tama man, wala nga tayong daanan. So, nakakapagod pala. Ilang step na. Nagawa. <laughs> Hinihingal na si Sin. So, ayun. Wala nga. So, ayun, wala pa. Wala.
Pilit, di katulad sa Molino, no? May tubig talaga ba? Tapos ang liit lang ng daanan. Pag parang sarado yun. <laughs> Nag-Bolinao ka rin pala, Mio?
Oo, Mio. Ayoko nang bumalik kasi ang layo, 8 hours.
Pero kita mo
Mio, ang sarap. Ang lamig dito. Di ba ang lamig?
So ayan, dito na kami sa cave.
Picture kita dyan. Ay, panalo.
Dito may ano.
Talikod.
Wow! Eto na yung kuweba. So, nag-TikTok ka dapat dito.
Ang dilim.
Ay, madilim. Yeah.
Wow. Perfect yung pailaw-ilaw nila.
Yung stone, no?
Ano yun tayo yun? Nakikita tayo? Ah, yung nasa unahan natin.
Oh. Oh, Sophia, kayo na next. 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 Next in line, kayak.
Mauna muna kayo.
Kayak ng mga nakamaong.
At tuloy guys, hinila lang kami ni Aya. So, alam mo naman kami, born to be ready, born to be wild. So, ito kami ngayon. <laughs> From City to New York.
Kayak unprepared.
Dahil wag ako maghubad-hubad, binakit ko si Aya.
So, ayan na. Dandahan.
Now, ay, wag. Uy, daan-daan na. Uy, ba't laki naman? Hindi naman mawala pag iwan ko sapatos ko. Ito kayo, nakabahan ako, tita.
<laughs>
Ay, pa lang yan ah. Sale lang to. Kinakabahan ako na. Uy, mga nakshi, ayusin nyo.
Ala, parang go! Go, Sophia! Go, Sophia! Go!
Ay, ang chuko din ako!
Ala! Galit na.
Galit siya, Bal!
Galit si Uncle. Ako? Hindi, sige lang. Okay lang, okay lang. Ayan na. 0.5 ko lang.
Para hindi ko mas... Yan, tita, hindi ka na
Hindi, okay lang. Sige. Hindi tayo sunod. Galit na naman to sa atin.
hindi, wag mo, dapat di ako kabahan.
Oh, huwag kang kabahan. Huwag kang kabahan.
Kasi chill.
Tayo na. It's our turn.
Wala. Wala pa tayong ano, kaya.
Ala. Turn na natin.
So guys,
<laughs>
ito yung mga sangre. Ibulibe.
Ayan. Kayaking.
So, ayun guys, andito na kami. Wait lang, sobrang
<laughs> Wawa naman kami. Yan.
saan saan na kami nakarating.
Punta natin sila, ano, Seanphia.
Ay, ang layo. Ang layo na natin, oh.
Nandun. Nandun sa Seanphia.
Na, bukas ka na outfit check, wala ba yun? <laughs> Sayang outfit mo. Ay, alam ko na.
Pag-kayak ka, pag-drive.
Ganun gawin sa day, di ba ano, day 1 ngayon, August 1, di ba tapos?
Oh, nara.
Naman ka.
Doon, lipat lapit sa...
Hindi ka lang, dito ako mag-ano. Dito rin naman pupunta yun eh. O, di ba? Short ka.
Hindi halatang basa. Yung pants ko hindi halatang basa.
Uy, uy, uy.
Cute. Hala, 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 yung mga sa kanila. Uy, aray. Oh my God, oh my God.
Wala na, may tubig yung bangka nila. Ala, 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 nilipat sa inyo. Ala. May tubig na daw sa bangka niya. Ala, sana.
Ayan, daming monkey. Daming monkey. Monkey. Tayo natin. Mamaya tayo alis, hindi kaya. Kaya ng mga monkey.
Lapit doon sa may monkey, ah.
Tara, lapit tayo sa may monkey.
Lapit kayo sa may monkey.
Tayo, video mo lang.
Oo. Sweet, tarungan ang naong mo sweet kay ayoko ni.
Hindi kayo makadaan.
Doon tayo, punta kayo doon.
Bye! You enjoy, monkey? Or enjoy? Hello, nakakatakot.
This is the monkey.
Wait, so cute.
The monkey!
Ano gago, monkey ka, Dory?
I thought I miss you.
Ala.
Tawa ka doon.